Pag naglalagay ka na sa mga gap, naglalagay ka sa mga ganito, pwede kayong gumamit ng masking tape para hindi tumulo yung ating A and B epoxy. Yung sa may una mong pagmamasilya, dapat may sinusunod ka. Kunwari ito, puro pa ganun pa lang yung masilya namin. So, uh, kumbaga parang pa-vertical mo lang muna. Tapos susunod na dyan, pa-horizontal part na. Ayan, magandang magandang araw sa inyo lahat mga kamasta. Ayan, narito tayo ngayon sa ating proyekto at magbibigay idea tayo muli mga kamasta dahil meron tayong mga followers, subscriber na nagtatanong kung ano nga daw ba yung step by step na ginagawa natin para sa wall at saka dun sa kisame kung paano tayo magpintura. So dito, bibigyan muna natin sila ng phase one mga kamasta na kung saan paano nga ba yung step by step ng pagmamasilya natin. Ano nga ba yung kailangan nating malaman at kailangan nating i-prepare pagdating sa ating pagmamasilya ng ating kisame bago tayo magpintura. So alamin natin kung ano yung materyales na una nating ginagamit bago tayo maglagay ng coating natin ng pintura. So tara. So narito tayo ngayon sa Jadi Project mga kamasta. So eto, naglalatag na yung tropa mga kamasta, no? So dito sa may pinaka-terrace natin. Ito na lang yung hindi nalalatagan, tapos yung isang kwarto doon. Bali tinatapos na rin nila yung lahat ng mga designs. At the same time, sinasabay na rin namin yung pagpipintura natin. So dahil dyan, may mga followers tayo na may gustong uh, matuto kung paano nga ba yung proseso natin. So kahit na sabihin na natin na hindi natin maibibigay yung talagang detalyado na ito, bibigyan ko kayo ng idea kung ano nga ba yung mga unang mga step bago tayo mag-final coating o kaya naman magpipintura ng ating kisame. Dahil nga, nasa pagpipintura na tayo ng kisame mga kamasta, ito yung ating ituturo ngayon. Okay, alamin natin yung mga bagay na yan mga kamasta dito sa parte na to. So, yun ang bibigay natin na idea para sa lahat. So, dito, may ginagawa tayong first na part ng pagpipintura natin. Pero bago tayo pumunta sa dako na yan, alamin muna natin kung ano yung kailangan mong gawin bago ka magmasilya. So dito, meron tayong grinder dito mga kamasta na kung saan ginagamit natin na pang uh, wall, pwede rin sa kisame. So itong grinder na to mga kamasta, binabalahan natin to ng number thirty-six. Yan po yung ginagamit natin na pang grind ng ating mga ceiling mga kamasta, no? So yun ang uh, titingnan natin ngayon kung paano. Meron tayong part na kung saan kailangan nating gamitan ng grinder. Kung saan eto mga rivets natin na to, kailangan mo padaanan. So kung makikita nyo, wala. Hindi mo siya maki- ma mapapansin. Pero kailangan mong i-grind yung mga bandang pinakadulo niya. So yan ang ginagawa namin.
So ayan ang unang gagawin mga kamasta, no? So gamit itong uh, improvised na plate natin, which is nilalagyan natin ng number thirty-six. So yan ang ginagawa namin para maging pantay yung ating kisame. Kasi yung iba, ginagawa lang nila, lagyan na ng uh, A and B epoxy, diretso masilya na kaagad. Ngayon, hindi nagiging pantay yung ating mga kisame kasi nga yung mga dugtungan, kalimitan, nagkakaroon ng uh, mas mataas, mas mababa. Doon nagkakaroon ng, uh, kumbaga nakikita yung mga problema na kung saan nakalubog at saka nakalitaw. So minsan, medyo malaki-laki yung habol natin sa masilya kapag ka ganon mga kamasta, no? So ang ginagawa natin dyan, ito yung pinangpapantay natin. At the same time, sa mga rivets, yun din yung mga ginagawa natin na pinangbabawas dun sa mga nakausling mga rivets natin. So totally hindi siya nakausli. Kumbaga, yung pinakadulo lang ng ating mga rivets. Kasi may mga rivets tayo na kung saan kahit na nakalubog yan, meron at merong nakausli sa bandang gitna niya. Kasi nga, ang rivets mga kamasta, dome type yan. So hindi siya totally na flat na flat. Pag flat sana yan, okay lang. Kasi nakalubog na siya eh. Ngayon, kailangan mo siyang i-grind ng bahagya. So kailangan flat na flat. Kasi ito, ang silbi na itong uh, plate na to, yun yung pangpapantay natin. Kaya kung makikita nyo, lapat na lapat. Kasi itong, uh, itong, uh, itong diameter na ito mga kamasta, o kaya itong bilog na to, nakasa six inches. So ang ganda niyan kasi malapad. Ngayon, pagkatapos mo niya, pwede na tayong maglagay ng ating A and B epoxy. So, yung proseso na yun mga kamasta, yung pag-grind, bali dalawang beses mong gagawin. Kasi yung una namin ginagawa, rivets muna, tapos bago tayo lagay ng A and B epoxy. Kung saan ito na yung ginagawa namin na sumusunod. Yan. So, nilalagyan na natin ng A and B epoxy yan. Lahat ng mga dugtungan, yan, dugtungan na yan. Tapos, lahat ng mga gap nito na kung saan kailangan na kailangan mo maglagay ng A and B epoxy. Yan. So, yan yung mga ginagawa natin. Yan yung pun-, pinakaunang, uh, masilya na ipapahid mo sa ating kisame. Yan yung mga una mong ipapahid para sigurado na kumakapit yung bawat pagitan ng ating mga hardiflex o kaya mga, mga board na ginagamit. So itong, uh, A and B epoxy na to, applicable to sa mga board na ginagamit natin sa kisame.
Kung saan pwede sa cement board, pwede sa plywood. Minsan ginagamit na rin namin sa gypsum board. So yung uh, gypsum board kasi, di ba may pagkaboral yon. Pero minsan ginagamit na rin namin yung A N B epoxy na yan. So uh, yung A N B epoxy na yan, dapat yan, yung haluan nito, fifty fifty mga kamasta. So ibig sabihin, etong kabuuan netong dalawa na yan, kunwari, yan ang haluin mo ng buo, pagsasabayin mo sila. Para tumigas siya mga kamasta, kasi hindi yan titigas kung hindi mo ihahalo ng pareha. So uh, kunwari, kung maghahalo ka ng one-fourth dyan, sa may, uh, sa may dilaw na to, maghahalo ka rin ng one-fourth dito sa, uh, sa may asul na to. So ganun yung haluan yan mga kamasta, no? So dapat yan halong-halo. Ngayon, pag naglalagay ka na sa mga gap, eto yon. Pag naglalagay ka na sa mga gap, naglalagay ka sa mga ganito, pwede kayong gumamit ng masking tape para hindi tumulo yung ating A N B epoxy. So pwede rin kayong gumamit ng plastic mga kamasta. Yung plastic na yon, yung uh, garbage plastic, pwede kayong gumamit ng ganon. So yun yung mga ginagamit namin para hindi tumuloy yung ating A N B epoxy. Kasi kalimitan, pagka hinayaan mo na nilagay mo lang na ganyan, kumbaga pinabayaan mo siyang pinahid na ganyan, meron yung uh, part na kung saan babagsak talaga siya. Kasi nga, uh, yung uh, A N B epoxy natin, parang luha po yan na tumutulo. Ngayon, pagkatapos natin dyan, i-grind natin uli. Eto siya. So, balik tayo doon. I-grind natin siya ulit. Kung, kung saan pinakita natin doon kanina. So, hinapyawan natin dito sa part na to. Ngayon, naka-prepare na to para masilyahin naman natin ng ginagamit natin na pangkisame at saka pang wall na masonry putty. So, yan yung ginagamit ng aking bayaw, mga kamusta. Ayun siya. So, papakita natin ngayon kung paano tayo maghalo bago tayo magmasilya ng ating kisame. Kasi kung makikita nyo to, namasilyahan na to. Wala pa hutang pintura pero nakikita nyo, tapos buo yan na nilatagan natin ng, o kaya pinahiran natin ng masilya mga kamasta. So eto yon, masonry putty. Gamit natin Boysen mga kamasta, no? So yung masonry putty natin mga kamasta, hinahaluan natin yan ng patching compound. Ayan po yung patching compound na yan. So kung makikita nyo, meron tayong mga brand na mga patching compound na kung saan ginagamit natin. Meron ding uh, uri, mga Boysen, ganyan. Tapos ngayon, ang haluan niyan, yung isang galon nito, mga kamasta, isa't kalahating kilo, mga kamasta. Kasi yung isang ganito, two kilograms. So hatiin mo lang yan. O kaya, iwan ka ng one-fourth. So ngayon, para halong-halo yan, gagamitin natin siya ng mixing machine. Para siguradong halong-halo, mga kamasta, no? Yan.
Ayan. So ngayon, pag nahalo na yan mga kamasta, pwede na nating ipahid dito sa ating kisame. Ganon din sa ating pader. Kaya kung makikita nyo, eto natapos na yung vertical niya. Natapos na. Ngayon, ang ginagawa na ng tropa ngayon, yung horizontal part. Kasi dalawang uri tayo ng pagmamasilya. Hindi lamang po yung pag nagpahid ka, hindi pwede yung ganon. So hindi yun, hindi yun uh, accurate mga kamasta. Kasi nga, ang ginagamit naming paleta dyan, eto yon. Yan yung ginagamit naming paleta na halos nasa twelve inches mga kamasta, no? So uh, ngayon, kapag kaya nalagyan mo na ng uh, pa-vertical o kaya patayo na ganyan, ang susunod na dyan, pagka natuyo, pwede mo na siyang i-horizontal kung saan yan yung ginagawa ng tropa natin. So halos lahat to. Ito, nalagyan na to, pa-horizontal na ganon. And then, tsaka tayo magliliha. So dun sa part na yon, yung pagliliha na yun mga kamasta, dun na natin siya magkakaroon ng retouching. So hindi pa hindi pa agad-agad na matatapos agad mga kamasta, no? So maproseso pa. Ganon din sa kisame natin. Kapag ka sa kisame naman natin, kunwari pababa lahat na ganon, meron na naman yung second part na papunta naman dito. So ganon ang ginagawa natin kapag ka tayo ay nagmamasilya. So hindi lamang isang portion lang talaga. Kapag ka nasa retouching ka na, kahit na sa anong part ka na. Yung sa may una mong pagmamasilya, dapat may sinusunod ka. Kunwari ito, puro pa ganun pa lang yung masilya namin. So uh, kumbaga parang pa-vertical mo lang muna. Tapos susunod na dyan, pa-horizontal part na. So yun yung ginagamit nating masilya para dun sa may kisame, ganun din sa ating pader mga kamasta. So halos parehas lang. Ito, ito yung uh, masonry putty na gamit ni uh, Adrian. Yun din yung gamit ni Bayo Noel. So halos parehas lang na masonry putty. So may mga magkakaibang mga uh, brand din o kaya uri ng mga masilya na ginagamit na pwede nyo naman gamitin. Pero sa amin po mga kamasta, ito, uh, ilang, uh, sabihin na natin ilang decade na rin yung nakakaraan, Boysen pa rin po yung ginagamit namin. Although meron tayong tayong mga brand na ginagamit na iba, kagaya ng Davies. So uh, may mga may mga uri ng mga pintura na kung saan uh, nababagay sila, kung saan din namin sila ginagamit. So ayan yung ginagamit natin mga kamasta, no? Yan yung pamamaraan natin. Ngayon, pagkatapos nating mamasilyahan yan ng horizontal at saka vertical, pagka yan natuyuan na mga kamasta, ngayon, gagawin naman natin ngayon, magliliha naman tayo gamit yung ating sanding machine. So eto, may sanding machine tayo dito.
Yan. So may meron tayo yung sanding machine na ganito kalapad. Meron din naman yung uh, mas maliit na tinatawag na palm sander. So palm sander naman to. Pero yun nga lang, mas malapad mga kamasta, mas mahaba. Mas prefer ko kasi gumamit kayo ng ganito kalapad. Lalo-lalo na kung yung uri ng kisame natin, syempre dapat plain na plain po yan. O kaya naman talaga makukuha mo yung magandang uh, latag niya mga kamasta, o kaya magandang pagkakapintura niya. So ipakita natin kung paano gamitin naman yung palm sander na yan. Dito sa part na to, nagliliha na yung tropa. Yan. So parehas lang yung paraan natin mga kamasta, no? Pagdating sa kisame at saka sa wall. So parehas lang yan. So yan na yung mga sumusunod na ginagawa natin mga kamasta. And then sa retouching naman, o kaya naman yung final na touch natin, ginagamitan na natin siya ng mano-mano. Kung saan yung mano-mano na yan, bago tayo magpipintura, mano-mano muna yung pinakahuli para bago mo siya mapinturahan. Kasi magkaiba yung sa may palm sander mga kamasta, o kaya yung sanding machine tapos yung sa mano-mano. Kasi sa mano-mano, mararamdaman mo pa rin yung mga dulo-dulo niyan, lalo na sa mga kantuhan. Importante na mawala yung mga parang bulo-bulutong niya doon sa may kantuhan na hindi naaabot ng ating mga palm sander o kaya naman sanding machine. So may mga, may mga pamamaraan tayo na sinusunod mga kamasta. Kaya kung napapansin ninyo, by portion tayo. Kasi kagaya nito, kung sasabayan natin to ng sanding machine dito sa may ibang part, so maalikabok na yon. Ngayon, portion by portion tayo para kung sakali, walang gaanong naistorbo sa mga nagtatrabaho. Ngayon, pagka natapos na yun mga kamasta, nakaprepare na tayo dyan para dun sa may primer tayo mga kamasta. So gamit yung primer natin na flat latex. Yung flat latex na gamit natin mga kamasta. Yan. Flat latex mga kamasta. Yan na yung nagiging coating natin. May kulay man o wala mga kamasta, yung flat latex, o kaya naman hindi kami gumagamit ng makintab na uri ng pintura, lalo-lalo na sa kisame, para hindi madaling makapitan ng dumi mga kamasta, o kaya napapansin yung dumi. Tsaka ang kagandahan niya pagka flat latex mga kamasta, nagiging intact yung inyong mga kisame. So depende na yan sa choice ng, uh, ng uh, may-ari o kaya naman kung ano yung gusto nyo mga kamasta, lalo-lalo sa mga client natin. Yun yung pamamaraan natin mga kamasta. So itong part na to, tatapusin lang muna yung magmamasilya. So yun yung gagawin ninyo. Kung may mga mahihirap kayong mga disenyo, unahin nyo muna yung pagmamasilya. Ito, may sidings pa ho yan. So bago natin i-finish yan, tatapusin muna natin yung pagmamasilya para hindi mahirapan yung tropa. And bago natin takpan yung mga, kunwari ito, yung sidings nito, may sidings pa yan pero iuhuli muna natin. So sinasabay na natin yung pintura, preparasyon ng ating kisame, ganun din sa ating wall.
Para makita na natin yung outcome niya. Kagaya ngayon, wala pa ho itong pintura pero tingnan nyo, puting-puti na po siya. So, konting idea lang to, konting uh, tip para sa lahat mga kamasta. So, uh, yung pagliliha nyo, napaka-importante mga kamasta. Huwag nyo, huwag nyo hahayaan na yung pagliliha mga kamasta, yung hahayaan nyo lang kaagad na matapos agad na, kumbaga, nahapyawan lang tapos na. So, dapat yan iwasan natin magkaroon ng mga lubog-lubog, bako-bako yung ating mga kisame, kahit nasa pader mga kamasta. Kaya nga yung ginagamit namin mga paleta sa kisame, tingnan nyo. Tapos sa wall, so malalaki. So uh, depende na lang yan sa magpapahid. Pero uh, para sa akin, bentahe kasi na malalaki yung paleta nyo. Kasi meron yung mga maliliit na lubog ng ating mga wall, kagaya nito, meron at meron yan. Kaya nga pinapadaanan muna namin yung ng grinder, nililiha muna natin yan. O kaya cup wheel yung ginagamit natin bago natin siya primeran. So ito kaka-primer lang, wala pang masilya to. Kaya kung napapansin nyo, may mga crack-crack pa lang ho yan. So wala pang pintura, wala pang masilya yan. Primer pa lang po yan. Okay? So hopefully nakapagbigay idea ako para sa lahat. Kasi ito, maliit lang naman to na, na bagay na kung saan tinatanong kasi ng mga subscriber natin kung ano yung proseso natin. At yun daw ang gagayahin niya. So kasi natin mga kamusta halos, uh, sabi ko nga kanina, yung paggamit natin ng uh, itong uh, mga materyales, matagal na ho siya. So uh, sabihin na natin na itong edad ko na to, matagal ko na rin po siyang ginagamit. Ayan, so uh, masasabi ko na magandang uri mga kamusta kasi yun yung ginagamit natin. Mga master natin dyan, muli, kung uh, may konting kaalaman kayo patungkol dito sa ganitong pamamaraan, o kaya mas may maganda kayong uh, pamamaraan, comment nyo na lang po sa baba. Then, uh, wag na lang po tayo maging haters mga kamusta, no? So, tulungan natin yung mga nangangailangan ng uh, idea kasi maraming mga gustong matuto. Yun nga lang, yung iba kasi ginugulo nila. Tapos yung iba, uh, hindi natin alam kung ano yung kailangan natin sabihin sa kanila. Pero ang masasabi ko lang mga kamusta, uh, tulong-tulong lang para sa lahat. Ayan, mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye!